Brom, brom, brom! Nandito na naman si Machong Brom, brom! Ha, ha, ha! Hi, mama! Ha, ha, ha! Mga kabrom, brom! May nakita na naman ako sa tulos sa tabi ng mga kabrom, Bigyan na naman natin ito ng na pagkain. Let's go! Punta tayo sa Macdo mga kabumbrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga brom Let's go! Uh, dito na tayo sa may Macdo mga kabroba Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada let's go mga kabroba pasok na tayo let's go ibili na tayo ng pagkain mga kabroba let's go ha, ito na mga kabroba nakabili na tayo ng pagkain sa Macdo ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada let's go Let's go mga kaburang yati bihati natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kaburang doon doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kaburang yati na natin ito. Let's go! Uh, nandun sa tatay mga kaburang lapitan natin para ibigay bagay. Let's go. Dito siya mga kaburang Let's go mga kababong mabigay natin. Pagkaya let's go.